Ayan, okay mga kainfanta. Bali, ito na yung aming ginawang taguan. Okay, yun yung aming taguan. Tapos, yung ating target, andito. Ayan sila, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat yung ating pamain, ano. Okay, tara, andiyan sila oh. Tara, baka sakaling makadali agad tayo.
Okay mga kaibigan, may binabaan tayo ng isa. Okay, headshot. Nice.
Headshot.
Ang tagal mga kainfanta. Siguro mga 2 oras bago tayo binaba ng isa.
Ang tagal mga kainfanta. Siguro mga 2 oras bago tayo binaba ng isa. Okay mga kainfanta, at nabinyagan na yung ating ano, Discovery scope. Headshot ang kanyang binamano. At ngayon ay medyo malakas ang ulan at kumukulog pa. Ngayon masusubukan din natin siya kung talagang siya ay water resistant at saka anti-fog. Okay. Pero meron man tayong bubong. Hindi man natin papayagan na tayo mabasa dito. Okay. Shoutout po sa atin lahat mga kainfanta. Okay, stay tuned lang tayo. Hantay lang ulit tayo na isa pa. Okay, patay. Panalubog. Ayan. Headshot na naman yun. Yun. Ulit.
Yan, okay mga kaibigan, mga kaibigan, nakakadalawang headshot na tayo. Ang problema lang, nasilaw yung <laughs> ating kung kanina.
Okay, makakadalawang headshot na tayo mga kaibigan.
Puti. Hindi nakita. Ay siya. Nakaano siya.
Makakadalawang headshot na ating
Nasilaw yung ating lens.
discovery. Yan, okay mga kainfanta. Lilipat tayo ng pwesto. Dito ano lang dito, nakadalawa tayo dito, nakadalawa lang. Mula kanina umaga, ang tagal. Walang gaano bumababa. Tapos mga kainfanta, pa-comment naman kung kilala nyo. Ito yung baliwis na tinatawag, di ba? Yung whistling duck. Tingnan naman ninyo, oh, di ba? Maliliit lang siya. Malalapad yung paa niya, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat siya. Makulit to eh. Itong isang ito. Ngayon, meron tayong nakuhang isa. Pero hindi siya whistling duck. Pakita ko sa inyo.
Ito yung mga kaipanta, oh. Ito yung pangalawang headshot natin. Hindi ko alam kung anong klaseng ano ito. Ano? Malapad din yung kanyang ano, malapad din yung kanyang paa. Oh, kakaiba. Oh, para siyang merong ano, oh. Oh. Medyo parang ano siya. Mayroong matatalas dito. Tapos yung paa niya, iba. Kakaiba siya. Tapos yung tuka niya, ano siya, yung matilos. Yan oh, matilos siya, oh. Kala ko talaga papan. Eh, medyo malayo siya. Yan oh. Ito yung pangalawang pangalawang headshot natin sa ating bagong scope. Okay. Maliit siya, hindi ko alam kung lumalaki ito. Pa-comment naman kung anong klaseng ibon to. Para siyang whistling duck eh. Kanina, panay ang sisid niya. Kaya ang hirap pa madali agad. Di ba? Ang kulang na lang nito yung ano malapad ang tuka sana, parang whistling duck. Tapos ito kakaiba yung paa niya, oh. Oh. Malapad din siya kaya lang eh. Bakit meron siya dito parang mga ano, tinik-tinik. Oh. Di ba? Ang galing. Saan kaya galing to? Ayan, okay. Lipat tayo ng pwesto mga kaibigan. Baka sakaling makakuha tayo dun, makarami. Ayan, okay mga kaipanta. At lilipat tayo ng pwesto. Bali nakadalawa na tayo dito. Mahina ang baba. Doon tayo sa kabila, sa dating spot. Ito ay first time namin pumesto dito. Mabagal, mabagal ang baba dito. Yan, okay. Ito nga pala yung ating bagong ano, Discovery. At nakakadalawang headshot na siya. Okay. Bagay ba mga kaipanta? Ito ay si Tatang. Old model na escopeta. Halos na magdadalawang dekada na. Na binisbihisan ko lang siya. Okay. Meron pa natin tirang 900 PSI sa tatlong shot natin. Bali 1000 PSI lang ang ating kinakarga. Okay. Nabinyagan na, nabinyagan na mga kaibigan. At susubukan natin na headshot lahat. Okay. Nakakadalawa na siya. Lipat tayo doon sa kabila. Kung saan mas maraming kwan doon, mas maraming bumababa. Nakapag-impake na kami. Lipat tayo doon sa kabila. Wala, mahina ang baba dito eh.
Okay, let's go. Sige, off na. Kita ito. Yan, okay mga kainfanta. Nasa 39 meters yung huling shot natin. Ito siya oh. Laki, taba. Wala pang bumababa na ako dito. Mga itik. Nasaan na kaya sila? Sana madagdagan pa ito para meron tayong pang maganda-gandang pang-ulam. Para marami-rami yung ating ulam. Ano pa lang to? Tatatlo pa lang to, tatatlo. Isang itik, isang tikling at saka isang ano ah. Ewan ko ano yung isa. Yan, okay. Tambay lang muna tayo. Stay tuned lang muna mga kaibigan. Okay. Antay-antay lang tayo na isa. Sana madagdagan pa kahit isa lang na malaki-laking itik. Okay. At shoutout nga pala kay Discovery. Alright. Wala pang mintis simula nung ginamit natin. Bali ngayon lang natin siya na ano. Ngayon lang siya napasabak sa hunting operation. Simula nung ating kinabit dito sa ating laruan na matanda. Escopeta lang to. Matandang escopeta. Atin lang binisbihisan. Parang hindi nga bagay. Dito natin mailagay kay Tatang. Dapat sa mga pang PCP. Ayan, okay mga kainfanta. Time check. 2:30 ng hapon. At lumipat nga kami rito sa dating spot namin kung saan kami dito nakadami. Pero ngayon wala pa rin bumababa simula nung kami lumipat. Okay. At magkakape lang tayo. Ayan, kumukulo na. Pag naubos natin yung ating kape at wala pa rin bumaba, sisibat na tayo. Okay. Tatlo yung huli natin. Yan, okay. Dalawang headshot, isang body shot. Yan, okay mga kainfanta. Kape muna tayo, no? At pag naubos natin yung kape at wala pa rin bumaba, okay, let's go. Wala na tayong pag-agasang bumaba sila. At saka pala mga kainfanta, okay, maganda ang naging performance nitong ating bagong scope na Discovery. At ang kanyang spec ay HT6-24*44. Talagang napakaganda at napakalinaw. At talagang nasubukan siya. Kumulog at kumidlat. At malakas ang ulan. Hindi siya nagkukuan. Tama nga sabi, anti-fog. Maliban na lang siguro kung talagang kasagsagan talaga ng ulan na mabababad siya, masusubukan natin sa ulan. Pero kanina umuulan siya pero hindi naman siya totally na uulanan. Kaunti lang.
Pero talagang satisfied talaga ako. 100% Discovery. Yan, okay. Kinabit natin dito sa ating matandang laruan. Tanda na yan, dekada na yan. Pero talagang pumapalag pa rin. Okay. Maganda pa rin ang performance ng ating escopeta kahit sabihin na siya ay matanda na. Alright. Ayan, okay mga kainfanta. At pauwi na kami. At bali apat lang yung nakuha namin. Isang itik at saka yung isa hindi ko alam kung anong klaseng ano, kung itik ba yun o ano. Tapos dalawang tikling. Wala nang bumaba dito sa aming ano, nilipatan. Ayan oh. Ito yung aming ano, nilipatang spot. Dati maraming bumababa dito. Bakit ewan ko lang kung bakit wala sila ngayon. Yung isa naman doon sa kabila. Doon namin nakuha yung isang itik. Nag-iisa lang siya, bumaba. Okay. Tara, let's go. Yan, okay. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update. Alright. At syempre, mga kainfanta, talagang napakaganda ng performance. Maganda ang naging tag team ng dalawa, ng aking escopeta at saka si Discovery. Okay, Discovery HT6-24*44. Okay. Yan, okay, hanggang sa muli mga kainfanta. At kami uuwi na. Alright, let's go.